Fedelin and Francine Diaz. Samahan niyo kami dito, Christian Vasquez, Easy Canillo, Angelica Lao, and Direk Crisanto Aquino. Okay, Seth, tatanungin na kita ha. Imbitahan mo yung mga Manileño at Manileña na manood.
Ah, unang-una po, gusto ko magpasalamat dahil um, fiftieth anniversary po ng M M F F. At ang masasabi ko sa inyo, maraming magandang pelikula.
Ano, ano?
Napakaganda ng line-up ngayon. Pero kung tatanungin nyo ako, bakit kami manonood ng My Future You? <laughs> Ah, guys, ito lang sinasabi ko sa inyo. Ang My Future You, rated G. So lahat pwede. Pangpamilya, ang pelikulang to, tuturuan kayo makontento sa kung ano at sino ang kasama mo ngayon.
Tama, tama, tama.
Di ba? Alam, kasi ang tanong dito sa pelikulang to, kapag may pagkakataon ka bang bumalik sa past or pumunta sa future mo, anong babaguhin mo? So, dito iikot ang pelikula namin. At uh, gusto ko rin sabihin sa inyo na sana guys, subukan nyo kami ni Francine kung anong kaya namin ibigay para sa pelikulang Pilipino. Kaya maraming maraming salamat po. At uh, hindi po kayo magsisisi. Gaya po ng sinabi ko, pagkatapos namin itong panoorin, ipagmamalaki po namin. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat, Doctor Love. Ikaw naman.
Ay, hindi siya si Doctor Love. Si Seth Fedelin siya.
Ay, si Seth Fedelin. Parang yung pagkaka-pronounce mo ng love, parang may ibig sabihin eh. Para ba Francine, please invite them.
May turo sa akin. Hindi po, ah, gusto ko lang po ibahagi, no, um, sa, sa Manila po ako pinanganak, kaya para mapasali din sa fiftieth anniversary ng M M F F at ang pelikula namin ni Seth.
Francine.
Tapos nandito kami ngayon sa Manila. So sa mga My Future You, malaking parangal po ang Maynila sa amin. Kaya maraming salamat po. Isa lang po ang mahihiling po namin sa inyo. Sana bigyan niyo po kami ng chance. Sana bigyan niyo po ng chance ang My Future You. Dahil ito pong My Future You para po sa ating lahat ng pamilyang Pilipino, sa lahat ng nagmamahal at nagpapatawad, sa lahat ng gustong nagiging masaya. Sana po bigyan niyo kami ng chance. Um, masilip ninyo sa inyong mga sinihan, sa pinakamalapit sa inyo ang My Future You. Ito lang po ang papangako namin. Paglabas niyo po, magmamahal kayo ulit. Maraming maraming salamat!
Oh guys, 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 tahimik muna.
Ano, ano, ano?
Bibilang ako ng tatlo para sa M M F F to. Isang malakas na sigaw, okay? Isa, dalawa, tatlo.
Thank you so much. Thank you.
Wow! Tatanungin din natin sila, ano ang papanoorin din ninyo sa December twenty-five?
Ah, pero bago yun, meron muna kaming isang regalo para sa inyo, para sa buong team ng My Future You. Oras na para i-present ang ating special commemorative token. Yes, para sa inyo yan. Sa My Future You team. From M I F F and of course, Philcos. Kaya, congratulations.
Grabe, buong pwersa din ang ating mga executives mula sa M M F F, kasama si Yusek Frisco San Juan, Attorney Ona, Attorney Artes, and si Sir Wen. Ayan.
At bago tayo bumaba, isang request muna ng groovy para sa ating mga Manileño at Manileña with the team of My Future You.
Groovy. Ayan.